Hello po sa ating lahat. Ayan. Kain po tayo ng noodles. Ayan po, at saka may itlog. Ganito po ang buhay ng isang O F W. Kung ano yung meron, yun na lang po yung kakainin. Ayan. Kain po tayo.
Naaf dhuguma ofiif miidhamta malee nama miitu ammayyuu kunoo qorra keessatti miidhamaa jirta.
Pasensya na po kayo sa background kasi yung kasama ko sobrang maingay po yan talaga.
Gadi fakkaata boroo asii kun.
Kahit sa gabi po, sobrang ingay niya. Natutulog na po ako. Nagugulat na lang po ako kasi lakas ng tawa niya. Ganun po siya. Yan.
Hin beeku kanallee.
Let's eat.
Kanallee hin beeku. Kanallee hunda.
Maingay po talaga siya. Minsan, ano, kahit hating gabi, madaling araw, nagugulat po ako kasi
Haala hin beekne.
lakas ng tawa niya.
Hin beekne immoo kana. Sirba Alii Birraan beeku.
Ayan po, naubos na po yung aking pagkain. I-end ko na po yung aking video, pero bago po ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa inyo, so, ano, uh, sa inyong lahat. Thank you po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aming napakabait at napaka-supportive na founder na si uh, Kabsat Team Ruel. Thank you sa iyo, sa iyo Kabsat, sa ano, napakatiyaga at saka napaka-support mo sa akin. Salamat. Kulang ang pasasalamat ko sa iyo, pero alam ko na ang Diyos ang siyang magsusukli sa iyo sa kabaitan mo. Ayan, salamat uh, Kabsat Founder Team Tokayo. Uh, napaka-bless ko at nakilala ko kayo. Sobra-sobra. Ayan, ganun din kay ano, uh, Ma'am Irene. Ayan, salamat sa encouragement, Ma'am Irene. Thank you so much. At saka kay Kuya Sadek. Salamat sa napakatiyaga mong pagtuturo sa akin kung uh, paano, paano ko gawin, ano gagawin ko sa akin ay YouTube. Ayan, salamat Kuya, salamat. Ano, napaka-bless ko din na nakilala ko kayo. Ayan, salamat po, salamat talaga. At saka, Kay ano, kay Ate Boss Bing, the Explorer. Thank you so much, ate, at nakilala kita. Ano, na tinuring na isang parang ate talaga, as in, napakabait mo at saka napaka-supportive mo din. Ayan. Salamat sa iyo, ate. Ano, get well. Sana okay ka na at ano, uh, wala ka nang lagnat. God bless you. And then kay ano, Ate Jane Vlog, thank you sa iyo, sis, kasi napaka-supportive mo din sa akin. At saka kay Ading Riggs, thank you. Tsaka ma- kay Mami Ai, salamat sa iyo, sis, kasi ano, uh, nandyan ka din na laging sumusuport sa akin. Ayan. At saka kay Kuya Ramon, thank you Kuya sa mga advice mo. Ayan, sobrang appreciate ko yung mga advice mo. Salamat din kasi uh, sa YouTube channel mo, sa mga ano, sa YouTube channel mo ko nakilala sila ano, Sir uh, Arobanoli na ano, siyang napaka na napaka-supportive din na nagbigay sa akin ng ano ng mm, maraming ano, maraming blessings. Ayan po. Salamat. Salamat Sir Noli, Sir Aroba Noli. Salamat talaga. At saka kay ano, kay Waina uh, Cyprus Vlog. Thank you, Neng, sa support mo sa akin. Thank you so much. Ayan. At saka sa lahat ng mga viewers, thank you din sa inyong lahat. Sobrang appreciate ko yung panonood nyo sa aking videos. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, pasensya na po kayo kasi hindi po ako sanay na magsalita sa ano camera na mag-isa. Ayan, nang dahil sa tulong po nila Ma'am Irene at saka uh, ng aming founder na si Kabsat Ruel. Ayan, sabi nila na kailangan ninyong matutunan ano magsalita sa camera mag-isa, kailangan ninyong maging ano, maging uh, kailangan ninyong tanggalin yung ng iyong hiya. Ayan. Maging happy, enjoy lang. Ayan, yun po mga sabi nila sa akin. Kaya thank you, thank you so much. Ayan. Matututo din ako. Ayan, okay lang yan. <laughs> Medyo ano, ilang yung aking pagsasalita. Pasensya na po kayo. Ayan po. Ayan lang po ang aking ano, uh, vlog for today. Pasensya na po sa lahat na hindi ko nabanggit. Ayan. Uh, sa susunod, Isusulat ko na kayong lahat para ma- ma-shout out ko kayong lahat. Pasensya na po kasi nagmamadali din po ako magsalita kasi parating na po yung aking mga amo. Nabigyan lang ako ng oras na mag-vlog ngayon kasi wala po sila. Ayan po, ganyan po ang buhay ko dito. Araw-araw, laging nagmamadali. Ayan, laging busy kasi nandyan po yung mga amo, mahirap na po. Yun po ang trabaho eh, kailangan ano, unahin po ang trabaho. Di bali na ano, uh, late ka nang kumain, di bali na hindi ka pa nakakain, at least naka, natapos mo yung trabaho mo at saka natapos mo yung mga pinag-uutos ng iyong mga amo. Ayan lang po, ayan lang po ang aking vlog for today. Ayan. See you po sa aking next vlog. Sana wag po kayong magsawang manood sa aking mga vlogs. Salamat and God bless us all. Ayan. Bye!